O ngayon, ang tanong ko ganito. Ha? Ang tanong ko, ginamit mo ang Ezekiel 36, 35, 36. Yung bang lupang tinutukoy doon na i-renovate, yun ba ang earth, ang mundo, o ang Israel?
Okay. Ang i-renovate doon yung kalagayan ng Israel, pati na nung kanilang dakong pinagsasambahan.
Ayan. Sa makatuwid, hindi yan ang lupang mundo.
Ito ang sagot ko sa inyo. Sa kalagayan, sila ay nasa tilang hardin ng Eden. Pero hindi pa yun ang kalagayan.
Hindi ko tinatanong yung tila ng Eden.
Hindi, ito nga.
Ang tinatanong ko sa'yo, yung bang i-renovate sa 35, 36, yung ba'y lupang mundo o lupang Israel?
Kaya nga. Ito ang sagot ko. Ah. Eh, sa Israel, ito nga eh.
Paliwanag naman eh.
Kaya ko binasa yon, sa Israel lang yon, sa maliit na katuparan.
Ayun, salamat, salamat. Ito, susunod na tanong.
Pero, teka, teka, teka.
Teka muna, sinagot mo na eh.
Maliit na katuparan. May mas malaking katuparan yon.
Sinagot mo na, wala akong pakialam sa...
Mas malawak na katuparan.
Ito, susunod kong tanong.
Yun ang sagot ko, ha?
Ito, susunod kong tanong.
O, wag niyong ibahin yun.
Nung ipaliwanag mo ba yung binasa mo sa Ezekiel? Nung ipaliwanag mo ba, sinabi mo ba sa mga taong narito na yun ay Israel lang o ang sinabi mo ay mundo yun?
O, eto nga eh.
Sumagot ka.
Eto ang sagot ko eh.
Sumagot ka.
Merong unang katuparan sa Israel noon.
Sinabi mo ba hindi? O sinabi mo na, hindi yan nasagot.
Magkakaroon.
Sinabi mo ba kaninang ipinaliliwanag mo ang 36-35 ng Ezekiel?
Eto nga. Okay.
Sinabi mo ba sa nakikinig na audience na yun ay Israel lang o ang sinabi mo ay ang mundo yon?
Oh. O, eto ang sasabihin ko. Masabi ko man na yun ay sa Israel.
Yung sinabi mo kanina!
Teka, sandali lang.
Ang sasabihin mo yung sinabi mo kanina!
Sandali lang. Sasagot pa ako eh. Hindi pa ako tapos eh.
Ikaw naman eh, paiwas ka kung sumagot eh.
Eh kayo pinuputol niyo eh.
Ikaw, hindi kita ginaganyan.
Pinuputol niyo eh.
Yung sagot na tinatanong ko kanina, ang sinabi mo ba kanina?
Okay. Eto na nga, sasagot na ako.
Hindi, uulitin ko, minamali mo sagot eh.
Inuulit ko pa eh.
Ang tanong eh.
Eh, no, sasagot na, ayaw niyo pa sumagot.
Tinatanong ko, yung bang sinabi mo kaninang i-renovate?
Ah.
Yung bang Israel o yung mundo ang sinasabi mo ma-renovate?
Eto. Kaya Israel yung tinutukoy doon, kaya yung buong mundo, pareho yun.
Ha? Basa ang sinabi. Sandali. Susunod tanong. Kung mabasa ko sa Biblia na hindi pareho yung mundo saka yung Israel, tatanggapin mo, mali ka.
Hindi ko sinabing pareho ang mundo at Israel. Liliwanagin ko.
Napakasinungaling mo naman, oh.
Liliwanagin ko, liliwanagin ko. Kaya Israel yung tinutukoy doon, kaya yung buong mundo, pareho yun. Kaya Israel yung tinutukoy doon, kaya yung buong mundo, pareho yun.
Teka, sandali lang. Ang sinasabi ko,
Napakasinungaling, ngayon na ngayon lang eh, iniiba na eh.
yung katuparan.
Mali, mali, mali.
Yung katuparan. Yung sinasabi ko, katuparan.
Ngayon-ngayon mo lang sinabi, magkapareho eh.
Katuparan kaysa Israel, kaysa buong mundo katuparan.
Ngayon mo lang sinabi, magkapareho, tapos pinapahindian mo, ano kang klaseng kausap?
Ayos lang, pareho lang yun. Yun ang sinasabi ko, katuparan.
Teka muna.
Kaysa Israel, kaysa buong
Teka muna, magano ka, teka muna, pahiramin mo ako ng mic. I-compose mo yung sarili mo. I-compose mo yung sarili mo. Ibalik mo ang pag-iisip mo na ikaw ay si ganot, si ganire. Saksi ka ni Jehovah, naninindigan ka ng katotohanan, ibalik mo, wala ka na sa sarili mo eh. Kasi kasasabi mo lang na pareho, tapos sinabi mo, hindi ko sinasabing pareho.
Kaya Israel yung tinutukoy doon, kaya yung buong mundo, pareho yun. Kaya Israel yung tinutukoy doon, kaya yung buong mundo, pareho yun. Hindi ko sinabing pareho ang mundo at Israel. Kaya Israel yung tinutukoy doon, kaya yung buong mundo, pareho yun. Hindi ko sinabing pareho ang mundo at Israel.
Kita mo, eh, liwanag na nagsisinungaling ka eh. O ngayon, teka muna, teka muna, tatanong uli ako. Tatanong uli ako. Tanong ko ulit ganito. Eto, tatanong ko. Ang tanong ko ganito. Iiba ko ng tanong dahil hindi mo kaya sagutin. Eto. Ang tanong ko ulit ganito. Para sabi mo kanina, yung langit hindi narumihan. Ano? Nung magrebelde ba si Satanas sa Diyos? Nasaan si Satanas? Nasa langit o nasa lupa?
Eto ah, ang tanong sa akin, nasaan si Satanas nung nagrebelde ang Diyos? Ha?
Hindi magrebelde ang Diyos nung magrebelde si Satanas sa Diyos.
Hindi, nagrebelde. Kaya nga, nagrebelde nga sa Diyos. Ah, ngayon, eto. Ang tanong, ang sagot ko, eto. Si Satanas ibinulid dito sa lupa. Sapagkat ang sabi ng Biblia sa awit, kaya nga eh.
Tinatanong ko saan ibinulid. Tinatanong ko kung asan siya nung magrebelde siya sa Diyos.
O eh, nasa, kaya nga eh.
Ang layo mo sumagot eh. Ang layo. Layo!
Eto nga.
Malayo ang sagot.
Alam niyo mga kaibigan, ganito po napansin ko.
Malayo. Hindi ko tinatanong kung ibinulid. Ang tinatanong ko, nung magrebelde ba, asan si Satanas?
Eto napansin ko. Eto napansin ko kay Noong Soriano.
Huwag yung napansin mo, sabihin mo, sumagot ka sa tanong! Sumagot ka sa tanong!
Wala yan sa pinindig ko.
Nakasinungaling mo!
Wala yan sa pinindig ko, Ginong Soriano.
Hindi! Sinabi mo kanina!
Wala yan.
Sinabi mo!
Wala yan. Si Satanas.
Sinabi mo kanina! Sinabi mo, hindi mo pwede pa hindi ano!
Sinabi ko ba si Satanas nagrebelde?
Sabi mo! Sabi mo! Nadungisan ba ang langit? Sabi mo!
Sinabi ko ba si Satanas nagrebelde?
May dungis ba ang langit? Sabi mo! Kaya tinatanong ko sa'yo, nung bang si Satanas ay magrebelde sa Diyos, nasa langit ba o nasa lupa?
Eto nga eh, sagot ko eh.
Sumagot ka.
Wala po ako. Eto, sagot ko. Eto po, sagot ko.
Relax lang po tayo. Eh, konting ano lang. Wala po akong sinabi sa aking tindig na si Satanas ay nagrebelde o hindi. Wala po akong sinasabing ganyan. Kaya gusto ko, ang itatanong sa akin ni Soriano, yung tinindig ko.
Sige, tanong ko. Sabi mo kanina, hindi nadungisan ng langit. Ang tanong ko, teka muna. Ang tanong ko, si Satanas ba dungis sa langit o hindi? Kaya sagutin.
Hindi ba si Satanas ay ibinulid dito sa lupa?
Napakalayo na.
Teka nga! Sa mga to, hindi.
Napakalayo mo sumagot. Sagot yan ang bobo. Sagot yan ang gago. Bobo ang ganyan ko sumagot. Ang tanong ko, si Satanas ba dungis ba sa langit o hindi? Yan, ang tanong ko sa'yo. Dungis ba si Satanas sa langit o hindi? Sukat sagutin mo, ibinulid sa lupa. Hindi ko pa tinatanong yung ibinulid. Ang tinatanong ko, si Satanas ba dungis sa langit o hindi? Sagot.
Kaya nga ibinulid dito eh. Dungis sa langit siya.
Dungis. Nung si Satanas na dungis sa langit, saan galing? Sa langit o sa lupa?
Ang punto ko, hindi siya pinanatili ng Diyos sa langit dahil siya'y naging masama.
Wala akong pakialam kung di pinanatili. Ang tanong ko, sagutin mo. Lumbang magrebelde si Satanas, nasa langit ba o nasa lupa?
Kaya nga po, hindi mananatili ang masama sa tabi ng Diyos. Kaya si Satanas, ibinulig niya, hindi niya pinanatili sa langit.
Hindi yan ang tanong ko. Ang tanong ko, nung bang magrebelde si Satanas na dungi sa langit, nasa langit ba siya o nasa lupa?
Kung pinanatili ng Diyos si Satanas sa langit, eh madudungisan ng langit.
Hindi ko tinatanong kung pinanatili ko hindi.